Uy! May lumabas na kalupaan. Mga idol, oh. Buo. Oh. Wow!
Umuno
Oh, hawakin natin. Hawakin. Yon mga idol, ito na po yung second part sa motor na kinarwash lang o winashing lang, hindi na po umandar. Yung unang ginawa nating video ay pinagana po muna natin yung kanyang push start o starter, no? At ngayon naman mga idol ay pagpapatuloy na natin at titingnan natin yung kung tama nga ba yung hinala ko na dito sa part na ito ay may problema kaya hindi na umandar yung makina ni tropa nung kanyang kinarwash. Okay,
Yon, part two na po tayo mga idol na pagpapatuloy natin sa naunang video. So, nagperma na naman ng waiver yung ano eh. <laughs> So, pwede na to. Kahit anong mangyari, wala tayong pananagutan dito. <laughs>
Pirma na yung may-ari.
Okay. So, tatanggalin natin yung isang cover na to mga idol kasi sasabit eh. Malamang sa malamang, kung mapapansin nyo naman, gaya sinabi ko kanina, ayun o, wala na siyang rubber. Kaya, lalagyan natin ng rubber yan para hindi pasukin ng tubig. So, baka mayroong tubig to rito. Ang problema lang kasi naka-welding. Bakit ba pina-welding? Walang iya.
Ay, dito totoo.
Problema tayo. Okay. Pinan-welding good.
Tubigo, nagtatabsik na nga ani.
Wala nakataklop nga eh.
<laughs> Nagtatabsik na nga ni tubig oh.
Wow! Ayun o!
Yay!
Ayun o! Eh! Kita nyo ba yun? Sabi ko na, di ba? Yung sabi natin. Yung sinasabi ko. Ah, nakapirma ka naman.
<laughs> Ano ano lang yung tubig.
Yeah, yeah,
<laughs>
Ano, ano, ano.
Ay! Meow. Nulit tubig ka na mo daw. Ano ay good.
Washing pa! Problema yun. Eh, kay hinga rigo. Wow. Uy! May lumabas na kalupaan. Mga idol, oh. Buo. Mm-mm. So, kailangan talaga natin ito linisin tapos gawa tayo artificial na ano dito. Basta muna ito. Alright. So, problema ko yun eh, kung paano ko ito papalabasin.
Pero magaan.
Yun, oh. So, gaganunin, gaganunin.
Kay Kwan, na straight.
Ban pati aluyo ginlustred. O, ginlustred! Ginwelding. Ahay, nako. Ah. Alright. So, ayan, oh. Ayun mga idol, kita naman natin, oh. Idol, oh, pinasok ng putik. Kasi yung may-ari nito maputik. <laughs> Oh, kita nyo naman. Sobrang putik, oh. Oh, so, ah.
Parang tangang puta.
<laughs> <laughs> Oh, grabe yung tubig, oh. Tapos gumawa na ng putik sa loob. Imutik yung tagyan nito eh. Oh. Wow!
Muno
Oh, hawakin natin. Hawakin. Wow!
Lamas-lamasan mo na pre.
Napakaangas. Ito yung problema mga idol, oh.
Malapot.
Ayan dyan, oh. Kasi, tanggalin natin to. Maganda sana kung wala nang, wala na yung gasket na ito. Kasi yung dumi, yung pumasok na tubig dito sa loob, lalabas sana dito. Kaso, barado. Ayan, oh, barado. Okay sana kahit butas yun. Kahit butas sa taas. Basta yung butas dito sa baba, hindi barado. So, yun yung nagisan eh, bakit ayaw mandar na maayos. Kasi nahihirapan yung primary. Kasi dry na stator yan eh. Hindi siya wet, wet stator. <laughs> Yun, so linisan muna natin kasi maputik. Okay, balikan ko kayo mamaya. Imutik to, imutik eh.
So dito nga ay nililinis na natin yung mga putik-putik o yung mga bawat detalye bago natin siya ibalik uli.
Sarap.
Awar, awar butangin awam.
So mga idol, no? So lilinisin pa natin, mas maganda-ganda pa yan. No, pinakita ko lang na nilinis natin. Baka sabihin na may-ari na hindi natin nilinisan. So itong tsinelas na to na dala ng may-ari, ito yung gagamitin natin na pang ano dito, oil seal. Tatabas tayo ng saktong-sakto dyan. Tapos dyan natin ibubutang. <laughs> Okay?
Gago.
So ayun mga idol, naibalik na po natin at ni-road test na po na may-ari. Tatanungin natin siya ngayon kung ano, kung okay ba o hindi. Nakangiti oh. Oh. <laughs> Ano?
Urong.
Kumusta man?
Okay, okay.
Okay, na pre-wheel na.
Okay.
Pre-wheel na rin.
Tapos ang kuwan, anta antay alas na.
Yung under, yung under.
Okay, okay, okay. Wala akong masabi, hayop ka.
Ayop. Oringoso. Kek, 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 kek. Ay, yung starter pala mga idol. No? Alright, di ba? Okay na. Maingay oh. Maingay.
Dire, Brad, durugangan hangin.
Ha?
Iya, hangin ba?
So ayun mga idol, no? Okay na po yung andar, oh. Diba? So pakita ko lang yung ginawa natin dito. Ayun, oh. Naglagay tayo, naglagay lang tayo dyan ng goma. Tsinelas lang yung ginamit natin. Tapos yung butas dito sa gilid, tinakpan na rin. Ayun. So sana nakikita. Alright, so hindi siya umandar dahil sa tubig. Tignan mo na yung tubig, oh. Diba? Parang putik. Alright. So okay na. So dito lang muna tayo. Peace out muna mga tropa. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>